So, magandang araw po sa inyo. So yun nga mga kabukid, magandang araw po sa inyo. Mapagpalang araw po sa inyo. Ngayon po ay regular na araw para po sa ating mga gawain. Dahil kami po ngayon ay naglalagay ng abono sa ating mga lansones. Dahil ito yung mga lansones na namunga sa atin. So ito po yung ating nilalagyan. Dahil nga po ito ay mga nagkaroon ng sakit at nahapit namin to sa pagpupruning last year. Kaya po wala po kami na-pruning ngayon. Nilinis lang namin yung baba. Yan. At wala naman kami ditong pupruningin dahil malinis naman lahat. Oh. Wala namang suloy masyado. Kaya diretso abono na kami ngayon mga kabukid. So ngayon, araw, tapos na kami mamitas nga o mag-harvest ng lansones. At ngayon po ay tapos na rin kami maglinis ng baba ng ating mga lansones. Ayan po. Oh. Kaya po ang ginagawa namin ngayon ay naglalagay kami ng abono, preparasyon para sa susunod niyang pamumulaklak ngayong summer mga kabukid. No? Hintayin natin to. Ngayon ay October 19 at nag-aabono kami. Aasahan natin na May ay magkaroon to ng bulaklak. Bandang May, June, July mga kabukid ay magkakabulaklak itong mga lansones natin. Naglalagay kami ngayon ng triple 16, Unique 16 na ang tatak po ay brand ng Yara. Yara ang gamit namin dahil meron siyang slow release ng klase ng teknolohiya doon sa abono nila. So pagka binaon po natin yan sa lupa, kapag tag-ulan, bumubuka yan. Pag tag-init naman, nagsasara yung bawat butil ng ating abono. Ngayon po ay titingnan natin sila. Ganito po kami mag-abono ng lansones. Hoy! Butas naman kayo. Kami ngayon ay malalim pala ang butas niya. So, ito kami ay nagbubutas ng paglalagyan ng abono. Triple 16. Yara, may naglalagay na sa inyo ay.
Ano? Wala.
Sige.
Ano tamaan to? Ang pagputas niya na yan eh. Sa laylayan lang. Diyan ba yung ugat? Ayan. Sa may duluhan po kami ng sanga nag ano, bubutas. So yun nga mga kabukid, no. Kami ngayon ay nag-aabono gamit namin ng 111 6. Unique po, ano, 111 6, Unique 16 ang pangalan nito sa Yara na brand mga kabukid. At binabaon namin ito sa bawat puno, no, sa mga ganitong puno mga kabukid. Binabaon namin yan dito sa may dulo ng canopy, no, dito sa mga duluhan na ganito. Sa mga dulong canopy kami naglalagay mga kabukid dahil nandiyan ang ugat niyan. Kung saan banda natapat ang huling branches, yan po, nandiyan ang ugat niyan mga kabukid. So hindi kami nag-aabono ng doon sa puno. So dito kami nag-aabono sa may dulong branches niya, nung dito sa may canopy niya na ito. Diyan kami naglalagay mga kabukid dahil nandyan po ang kanyang mga ugat at nandoon yung mga maninipsip na ugat para po gamitin ng puno. So wala po yan dyan sa mga ganyan. Bawal tayo maglagay dyan. Wala pong silbi yan. So doon tayo maglalagay sa mga dulong branches ng ating mga lansones. So yun po ang aming ginagawa ngayon para po masuplayan agad siya ng kanyang kailangan ng nutrients, no. So kami po ay naglagay ng 111 6 at maglalagay tayo ng muriate of potash sa pag nakikita na nila na pag nakikita na nating namumunga na siya, muriate of potash po nilalagay namin.
Nasa 250 to 500 grams.
Kasi itong mga namumungang puno namin mga kabukid ay mga nasa 12 years, 15 years, 20 years at yung iba po ay nasa 25 hanggang 30 years mga kabukid. Kaya po sa hanggang 2 kilo kami maglagay. Minsan pag malaking puno ay 3 kilo. So ang ginagawa namin butas ay mayroong 8, may 9 hanggang 10, depende po sa laki. At yung mga batang puno naman namin dito mga bukid, ang ginagamit namin dito pang abono, yung mga hindi pa namumunga, ang ginagamit lang namin ay 2100 para po sa kanyang vegetative stage dahil dahon pa lang naman ang kanyang Pinoproduce eh, hindi pa siya namumunga doon sa mga batang puno mga kabukid. Yun po ang ginagawa namin, 2100, kalahating kilo lang nilalagay namin dahil kailangan niya lang magsanga at magdahon para pag namunga na siya after 7 years, mamumunga na yan. So yun po yung bago pa kayo maglagay ng complete pampabulaklak at saka pampaganda ng bunga. So sa ngayon, ang ginagawa namin, ang nilalagyan lang namin muna ngayon dahil medyo magastos kapag dinamay pa namin yung mga batang puno. So yung mga namumungang puno na lang muna ang aming nilalagyan dahil yun ang nangangailangan talaga mga kabukid ng nutrition agad-agad dahil patapos na ang ulan. So kasi kagabi umulan mga kabukid. So basa ang lupa, may cover crops kami. So yung cover crops na yan, yan po ang trabaho niyan, magpanatili ng moisture. So kami ay nag-abono. So matutunaw pa po yan. Kaya kami nagbubutas mga kabukid para hindi po sayang, no? Pag sinabog natin, binroadcast natin yung abono, sayang po yun, napakamahal po ngayon ng abono, halos nasa 2.4 hanggang 2.3, no? 2.3 hanggang 2.4 yung Yara Unique 16, mahal po yan. Kaya po ang ginagawa namin, binabaon namin na halos isang dangkal para hindi po makasingaw agad dahil wala namang silbi kung sisingaw siya. Kaya tinakpan namin ng lupa sa butas doon po namin para hindi sayang magamit ng puno yung lahat ng inilagay namin mga kabukid. So yun po yung ginagawa namin. So ganun po kami kabukid magpabunga, no? Magpabulaklak nito. Ganun po kami mag-alaga ng lansones. So inaabunuhan namin pagkatapos mamunga. Pero dapat po ay mapruning agad. So yun nga mga kabukid, no? Siyempre bago naman kami nag-abono, ay pinakita ko po sa inyo na naglinis muna kami ng baba. So makikita nyo malinis yan. So yung mga cover crop ay na umakyat sa puno ay aming nilinis muna, nilayo namin para makita namin kung saan kami maglalagay ng abono. Kaya nga tulad po, inuulit ko, naglalagay kami ng abono sa tapat ng huling branches niya, sa mga ganito. Yan. Kasi itong halaman namin na ito ay nung isang taon ay mga nagkasakit. Pinruning namin ito, tinanggal na namin yung mga tuyong sanga. Kaya po direkta na kami naglagay ng abono. So dapat po talaga pag naglalagay kayo ng abono sa lansones ay tatanggal natin yung mga suloy at yung mga patay na sanga para walang mag-absorb na iba mga kabukid. Ang iiwan lang natin yung mga matatandang sanga. Tingnan ninyo ito. Ito po yung mga sanga na namunga na. O, tingnan ninyo. Ito, mga sangang namunga po ito. Yan. O. Yan po yung pinapanatili namin. Pero yung mga susuloy pa dito, yung mga susuloy pa na mga sprout dito, tinatanggal namin yun. No, tulad niya, yun, linis. Yan. May mga maliliit doon sa dulo. Kasino na lang naman yung mga bukid.
Tinatanggal din namin yan. Pero siguro magtanggal kami dito kapag kami suloy na ulit sa mga bandang mga April, magkakaroon to na suloy. Tatanggalin namin yun. Itong ganitong suloy lang naman ang tinatanggal namin eh. Ito mga ganito. Tinatanggal namin to. Yan. Yan lang naman namin po ang tinatanggal namin yung mga ganitong suloy. Yan. Ang suloy na yan mga bukid. Yan lang po yung mga tinatanggal namin mga suloy. Pero yung mga matatandang sanga, yung magugulang na sanga na bumunga na, yun po yung aming pinapatuloy mga bukid. So ganito po kami magpabunga dito mga bukid dahil marami pong nagtatanong kung ano po yung ginagamit naming abono, paano po kami mag-abono. So kami po ay nag-i-spray din ng foliar. Ang gamit namin ay Yara din. Gumagamit din kami ng iba, yung mga grow na foliar at saka yung Growmore na foliar. Ginagamit din po namin yun. Dahil medyo mura-mura. So karamitan po ang ginagamit namin foliar ay may elemento ng calcium tsaka boron at zinc para po mapanatili na magtibay ang kanyang mga ibubulaklak na bunga, no? Para hindi po manlaglag. Calcium, boron at zinc, magkakasama po yon. Yun po yung hahanapin ninyong tawag dito, yun po yung hahanapin ninyong pangpolyar, no? So para po tumigas yung bunga, huwag manlaglag, maiwasan yung panlalaglag at yung masyadong dami ng biak, yung pipitasin nyo palang biak na agad. So yun po yung aming ini-spray para maiwasan yung mga fruit cracking, yung mga fruit droppings, no? Mga fruit drop, bulaklak pa lang nanlalaglag na. So ini-sprayan po namin ng ganun. Organic po yun mga bukid. Puro organic po yun. Yung mga may calcium boron. Karamihan po niyan yung mga Growmore, Grow, Grow, yan po. Meron din po kaming ginagamit na pang-spray. Yan yung sa Yara. Makikita nyo tatak Yara yon. May calcium at boron, tsaka may zinc din yun po mga kabukid. So ini-spray namin yun, bulaklak pa lang, maliliit pa lang, nag-i-spray na kami. Hindi po kami nag-i-spray ng insecticide at pesticide pag may bunga na, pag may, kumbaga nag-form na yung bunga. Hindi kami nag-spray ng mga bukid dahil pangit po yun mga bukid, masama po yun. So pagka maliit pa lang, no? Maliit na maliit pa lang, nag-spray na kami. Pero pag ganyang bulaklak na, hindi na mga kabukid. So yun nga mga kabukid, pero kami po ay nag-spray ng insecticide, yung mga systemic insecticide, pagkatapos pong mamunga nito. Siguro mag-spray kami niyan kasabay na rin ang foliar mga kabukid sa February. Dahil nga po natuto kami doon sa kinuwento ko nga sa inyo mga peste. Dahil nagkaroon nga po ng mga peste ng scale insect at ng bark borer. So pagka hindi po natin agad kasi inagapan o naglagay tayo ng prevention, ay mabilis po talaga kasi makapanira yung mga bukid. Kasi tulad nito, oh. Yan oh, mga scale insect po yan, pero patay na po yan. Pero kapag ka Yan po ay dumami. Ito po ay patay na. Last year po kasi ito pa yung bakat last year. Pag yan po ay dumami, ay ano, ng grabe po makapaminsala. Kaya nag-i-spray po kami niyan. Ang ginagamit po namin dyan ay Marshal na systemic insecticide o kaya yung karate o kaya Simbush. Napapatay naman agad yan mga kabukid. Pagka ganyan pang kaunti-kaunti pa lang. Pero pagka sobrang dami ng mga kabukid, napakahirap pong patay <laughs> ng scale insect at yung lalo na yung bark borer mga kabukid. Napakahirap po niyan. Kaya po hindi po maiwasan na gumamit kami ng insecticide o kaya pesticide. Pero pagka ganyan na pong may bunga na, yung medyo malalaki na po ang bunga, hindi na po kami nag-i-spray dahil kahit po kami nangangain din at binibenta nga natin yan. So hindi na po kami nag-i-spray niyan. Hinahayaan na po namin na kung makabawi yung puno. Pero pag hindi po nakabawi, ay wala po tayong magawa kundi mamamatay lang po yan mga kabukid. Tara po, sundan niyo po kami sa aming gawain ngayon. Tara po. Nabuno ka pa eh. Sige. Buhat. Papa, mamaya na. Saglit. Huwag mo na lagyan lahat.
Ha?
Diyan, pakita.
Ganyan yan, karami yan. Gabang lang. Yan. Sa buo ng gano'n, no?
Okay.
Sabay. Tabunan. Oo.
Ilang butas to?
Sa ano, ganyang kalaki, 8 lang. Pero pag malalaki, pag namatay hanggang ano, 10 butas.
Namumunga na ito eh, no? Yan. So, ganyan kami maglagay mga bukid. 8 butas po ito ang aming ginagawa. Yung iba pong malalaki, 10.
Tapos yung sa mga malalaki, yung matabang puno, 10.
Mga ganyang mga bukid, mga 10 yan. Yan, oh.
Yung mga matanda.
10 butas pa ikot. Tapos, iba ho tagalagay. May makikita pa.
Yan.
Very good.
Pwede namang isabog ang ganitong uri ng abono mga kabukid, pero dito kasi sa amin ayaw naming isabog dahil nakakapanghinayang nga. Kaya po mas ginusto naming ibaon na lang.
Aming ano?
Lipat ko lang itong
Galipad-lipad.
aming harvest.
Ay, sorry, sorry. Sige lang.
Anong kuno? Karga.
Oo, yun, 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 yun. Dito kami, ang daan ng kabila eh. Ay, pinarte-parte namin yun. Ay, anak niya may ang gagawin namin kuwan. Sabi ko, ito, ito, para
So sa ngayon mga kabukid ay hanggang dito na lamang ito ang ating kwento. Dahil po pinakita ko lang po sa inyo at ikinuwento ko lang po sa inyo kung paano po kami nag-aabono sa mga ganitong malalaking lansones at kung paano kami nag-aabono sa aming mga namumungang lansones. So sa ngayon mga kabukid ay yung mga namumungang lansones lang ang aming inaabonuhan ngayon mga kabukid, dahil pag lahat po kasama yung mga batang puno ay medyo magastos. So ibang abono po ang nilalagay namin doon.
So siguro po, pakikita ko sa inyo yung aming pag-pruning sa siguro kasi hindi naman maiwasan na hindi rin tayo mag-pruning sa mga susunod na buwan dahil susuloy at susuloy itong mga dahon na ito mga kabukid. Kaya babantay-bantayan natin dahil tapos darating mga kabukid ang drought. Yung drought na sinasabi ko, yung natural drought ng summer. So kung saan nai-stress yung lanzones. Kapag na-stress po ang lanzones, namumulaklak po yan. Lalo na kung naabunuhan siya ngayon. Tapos may stress siya ng halos 40 days to 45 days pagdating ng tag-init. Pagdating po ng tag-ulan, bubulaklak po yan. Sakto po yan sa Mayo de Flores mga kabukid. Kaya po bandang June, July hanggang August at September next year, bubunga na ulit ito mga kabukid. So ganun lang po ng ganun yung aming ginagawa. Siyempre, spray-spray lang rin tayo dun sa mga nakikita natin mga insecticide, ay mga insekto, lalo na kung bark borer at itong scale insect. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood dito po sa ating channel. So kita-kits po ulit tayo mga kabukid. Paalam.